What's up mga kabuhay O F W? Panibagong araw, panibagong vlog. May problema tayo sa pump nito kasi walang uh, strainer yung uh, pump nito. Kaya ito mapapansin nyo pagbukas natin. Yan, bagsak lahat ng dumi dyan sa impeller niya. Lalo pag uh, kumuha siya ng uh, tubig papunta doon sa tangke tapos walang strainer, no? Yan po ang resulta. Kaya lahat ng dumi diretso dyan. Pagbukas ng solenoid valve, tapos diretso naman siya dyan. Yan na yan. Yan ang uh, resulta kapag di tayo naglagay ng strainer, lalo pag direct tayo kumuha din sa tangke, mahirap na. Kaya okay, para sa mga ganitong sitwasyon, para hindi tayo mag mahirapan, dapat talaga mag-ano tayo ng uh, strainer. Yun ang mangyayari mga kabuhay O F W sa mga pump, no? Pump motor natin, lalo pag walang mga strainer, no? Yung uh, pump motor, kung saan siya kumuha ng tubig, kumuha siya ng tubig dun sa malaking tangke, tapos diretso sa, dadaan muna siya sa solenoid valve. Tapos pagbukas sa solenoid valve nun, siyempre malaki naman yung ano nun, diretso naman siya sa pump. Ang, ang mahirap doon, pag naubusan ng uh, tubig doon sa tangke, siyempre yung dumi nun pababa, hihigupin siya ng pump para pagbukas ng solenoid valve, diretso doon sa impeller ng pump natin. Yun ang resulta na marumi, no? At saka mahima, mahina yung uh, tapon ng tubig. Mas maganda talaga sa mga ganyan, may mga strainer. Kaya sa ngayon ay nagpa-request tayo ng strainer para kung maubusan man ng uh, tubig, tapos pag uh, andar ng pump doon, at least doon lang siya mai-stock sa strainer. Hindi na siya pupunta pa doon sa pump motor na sa impeller. Okay? Update ko kayo. Bye bye!